Ng A blessed morning po sa inyong lahat at sa kasalukuyan ay nandito tayo sa Balantas area. Today is November 18, 2021 at ito po ang schedule natin sa ating pagpapasabog tanim. At ang ating binhi na ilalagay po dito mga sulibay ay ang Longping 534. So sa ngayon ay abala po yung ating mga tao. Mayroon pong ito si Cardo na nasa likuran ko yan. Ayan. At sa may bando roon ay sila po yung nagkakanal upang maalis natin yung tubig dito sa bukid. At yung isa naman ay pinapatag yung putik o yung ibabaw ng bukid upang maging pantay yung pagtataniman o yung tutubuan ng ating palay. So muli mga sulibay, samahan niyo ko upang masdan itong ating pagpapatanim, pagpapasabog tanim. Anyway, isang magandang araw pong muli at mabuhay po kayong lahat na mga patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa aking channel. So ako po'y lubos-lubos na nagpapasalamat sa hindi ninyo pag-iwan sa akin dito sa aking ginagawang pag-vlog. At ako'y na-inspire sapagkat nakikita ko na dumadami po yung aking subscriber at marami ang viewers. Actually, hindi lang po dito sa rice farming, no? Ang aking napansin ay yung mga nauna kong video about duck at or Muscovy duck. Ay sa mga susunod na araw po mga sulibay, I promise na i-update ko kayo sa aking mga alagang bibi o pato or Muscovy duck. So sa ngayon, tapusin lang po muna natin itong ating ginagawang pagpapatanim. Hanggang sa muli, naway nandiyan kayo parati. So anyway, samahan niyo ako mga sulibay upang masdan natin itong pagsasabog tanim natin dito sa Balantas area.
So mga kasulibay, ang ating pong pagsasabog ng binhi ay medyo manipis kumpara po doon sa ating binhing inbreed, sapagkat yung inbreed po ay kailangan ay nasa katamtamang sabog o medyo makapal-kapal na mas mainam. Pero ang hybrid po ay medyo madalang-dalang ng konti sapagkat ito po ay nag-aanak o nagsusuwi ng higit sa 8 o 9 na suwi sa isang butil. So ayan po mga sulibay, no? Manual po yung ginagawa nating pagpapatag dito sa putik o dito sa lupa ng ating bukid. At katulad po nito mga sulibay, no? Matubig itong bahagi na ito. Kapag ito ay nasabugan natin ng binhi at nakalubog yung binhi dyan, ay mabubulok po siya, lalo na kung hindi pa po sumibol. So kailangan natin na pantayin yung putik upang maging pantay-pantay nga naman at saka madali nating awasan ng tubig o yung alisan ng tubig. So itong tubig na ito ay pwede nating pwede po palang bahayan ito ng mga kuhol. Alam niyo po ang kuhol, kung saan po ang tubig, nandun po sila. At kung ito po ay walang tubig, halimbawa katulad niyan, at natanggalan natin ng tubig, ay may tendency po na hindi pupuntahan ng mga kuhol niyan. Ang disadvantage po kapag may tubig mga kasulibay ay pag tumubo na po yung ating palay, ay kakainin po ng mga kuhol, mga snail, yung dahon ng ating palay. So ayan po, no, mga kasulibay, pantay na pantay na po. Ayan, so madali na pong aawasan ng tubig to. Ito po, ayan. Kapag kinalanan po nila ito, nilagyan ng kanal, ay tuloy-tuloy yung daloy ng tubig. Ayan. At mawawala po yung tubig dito at tanging putik lamang. At pag sabog ng ating palay, ay babaon siya doon sa putik. So madali po siyang tutubo.
So ito po ang manual procedure natin mga kasulibay, no, upang mapatag natin ang ating pagsasabugan. Ayan, oh. Nakita nyo sa may banda roon na pinanggalingan itong tabla na hinihila ay pantay na po. Ayan.
Ito ang kalabaw namin dito sa Pilipinas, kamo.
So sa part dito po mga kasulibay ay ayan, kanina na pagkataas-taas ng kumbaga makapalang tubig dito. At ito, kinanalan na po ito, nilagyan na po ng kanal o kasalukuyang ginagawa ng kanal ni Bong, yung isa sa mga tao ko po mga kasulibay. So nakapag-start na po tayo dito sa bahagi ito mga kasulibay. Pero yung ating katabi ay sa susunod na araw pa lang po sila. At ganoon din po sa aking mga kapatid doon ay hindi pa sila nakakagalaw. So medyo napaagal lang po tayo dito, pero sabi nga higit na ang yung pong kasabihan na higit na masipag ang maagap. Ganun po ba yon? <laughs> So ito po. So tuloy-tuloy po ito hanggang sa matapos nila ang pagsasabog tanim. Hanggang doon po sa may hilaga. Medyo higit na isang ektarya po itong o isa't kalahating ektarya po ito mga kasulibay, sapagkat lumuwag po yung ating tatamnan o taniman dito sa Balantas area. Well, tuloy-tuloy pa rin po mga kasulibay ang pagtatrabaho ng ating mga tao. At natapos na po nila yung kalahati at ngayon ay nagkakanal pa rin po sila. Ito pong nakikita nyo mga kasulibay nung nakaraan ay ginagrass cutter pa lang ito nung madamo pa po ito. Ito ay kung natatandaan nyo ay nung nakaraang dinamo. Ang title po ng aking video ay dinamo ang ating pilapil. Ayan, ito nagawa na po nating bukid. So bagong dalawang pitak po ang ating naidagdag. Ayan, nakikita nyo yan. Natanggal na po yung puno dyan dati. Ayan. At ito Kasi po ginawa rin pa natin itong banda rito. So nadagdagan po ng dalawang pitak itong ating bukid. At yung pinutol po na puno na yon ay puno po ng duhat, ngunit liku-liko naman ang kanyang mga sanga. At ito'y mapapakinabangan po natin. Actually dito po sa area nito ay maluwag pa po ang aming gubat. Ayan. So hanggang sa may dako roon at hanggang sa may kabila. Ayan. Mga gubat pa rin po ito mga kasulibay. Hanggang po, doon po sa kabila. Ayan. So ito, maganda. Nabawasan, tuloy-tuloy po yung pagdaloy ng tubig, yung pagtanggal namin ng tubig dito sa bukid. At nang hindi po malubog o malunod yung binhi na aming isasabog. Ayan. Sa may bandang ibaba, sa may halos malapit na po sa boundary, ay si amin po yan. At manual pong pinapatag yung putik o yung lupa dito sa ating bukid. Samantalang yung dalawa po doon, si Cardo at saka si Bong, ang nagkakanal. At later on po, si Cardo lang din ang siyang magsasabog ng ating binhi sapagkat siya po ang ay bihasa sa pag-apply nitong o pagsasabog ng binhi dito sa bukid. At isa pa po pala mga kasulibay, no? Ito yung karugtong ng o lumang o kauna-unahang kanal na ginawa namin upang maharang yung tubig na manggagaling dito sa kabilang area, no? Kabilang bukirin. At upang hindi mapinsala o tumapon yung kanilang tubig dito sa ating taniman, kaya po natin pinagawa itong kanal na ito. So maganda po mga kasulibay, no? Katulad nito. Ang bilis, o ang dali nating awasan ng tubig o yung pakatihan ng tubig. Tuloy-tuloy yung takbo ng tubig dito sa pagkakanal nila.
At isa pa, itong kanal na ito mga sulibay, itong pilapil niya ay ni-repair po din natin. Pinatungan natin ng lupa sapagkat nung nakaraan ito ay maliit o mababa. At kahit anuman po ang pagdagdag namin, pagdadagdag namin ng lupa dito sa pilapil para tumaas ay hindi po pwede, gawa ng nag-uulan ay nasisira yung pilapil. So sa ngayon ay second crop, wala pong gaanong ulan o halos hindi umuulan, kaya ito napataas namin yung lupa na itong o pilapil nitong aming ginawang kanal na siyang haharang sa tubig manggagaling dito sa may itaas. So ayan po mga sulibay, malinis. Napakaganda ng bukid, oh. Pantay na pantay. Napakainam ang paggamit itong manual na pamamantay. At yun, natapos na rin si Amin sa pagpapantay nitong ating bukid. At ito, kung matatandaan nyo rin mga kasulibay, sa mga naunang video, ito ay ginawa natin nung unang cropping. Nakaraan lamang po, at ito ay hindi pantay. So sa ngayon, pantay na. Oh, ito na siya. Ayun. Napakainam, napakagaling mga sulibay. Well mga sulibay, binalikan po natin itong bandang itaas, itong bandang parteng timog, kung saan ang boundary nitong aking tinataniman sa ngayon. At upang inspeksyonin yung distances ng mga seeds o ng ating binhi na palay. Ayan po, o, maganda po yung mga distances nila. Hindi po masyadong lapit-lapit, katamtaman lang. Sapagkat ito nga pong binhi ay hybrid. So medyo kumpul-kumpul po ito pagka ito'y nagsuwi na. So titingnan po natin sa may banda roon, sa may hilaga, sa paibaba, kung matatapos na po ng ating mga tao yung pagsasabog ng punla.
Ay, tapos na po ang aming sowing application at sa kasalukuyan ay kami ay nagmemerienda na. So it means tapos na po yung trabaho. So ako'y nagpapasalamat kay Cardo na siya pong nag-apply, nagsabog po ng ating binhi. Itong si Ivan, anak ng aking kuya na tumutulong-tulong sa akin. Si Bong na siya pong nagkakanal kanina, at yung manual na pagpapantay ng bukid kanina ay si Amin. So ako'y lubos nagpapasalamat sa kanila mga kasulibay. At natapos po yung aming gawa dito sa Balantas area. So hanggang sa muli mga kasulibay, naway patuloy kayong sumubaybay at tumangkilik sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe ay subscribe lamang po. At pindutin na rin ang notification bell upang maging updated kayo sa bawat video na aking upload. Maraming maraming salamat po mga kasulibay. Hanggang sa muli. God bless and mabuhay!